What's up guys? Welcome back to another episode of earflix, ang channel na dedicated to create hearing awareness through the use of information about the ears, how your hearing aids work, how your hearing implants work, at syempre practical application ng mga habilitation and rehabilitation techniques na makakatulong sa inyo makadinig uli at para maintindihan pa lalo kung ano nangyayari sa inyong mga tenga. Para sa mga bago sa channel na to, my name is Sir Eros, isa akong clinical audiologist and as well as hearing loss educator na based here sa Singapore. Kaya natin ginagawa ang earflix is to create a community of hearing awareness advocates sa bansang Pilipinas. Kaya kung ready na kayo, please help me by sharing this video at syempre subscribing to this channel at para matulungan nyo din ang channel na to na ma-reach or maabot yung mga kababayan natin na nangangailangan ng tulong pagdating sa kanilang hearing care needs. Ang topic natin for today is paano ba tayo or paano ba natin maiiwasan ang mabudol ng mga hearing aid companies. Okay? So, naniniwala ako na ang hearing aids o yung cochlear implants ay isang miracle device. Um, marami na akong nasaksihan na mga pamilya, mga kaibigan nating may uh, uh, disabilities na kung saan eh dahil sa mga aparato na to tulad ng hearing aids or ng hearing implants ay naging maganda ang kanilang quality of life. Okay? Subalit, meron din mga instances na dahil nga humihingi tayo ng sustento sa gobyerno, medyo naaabuso to ng mga iba nating mga kababayan dahil nga uh, mabi- mabilan lang kayo o mabigyan lang kayo ng hearing aids, tapos na yung trabaho. Okay? So, ang intention natin para dito sa vlog na to is paano tayo maiiwasan natin ma-disappoint, maiiwasan natin na magkaroon ng maling expectation sa pagbili o sa pag-acquire ng hearing aids. Kaya kung ready na kayo, please listen carefully. Okay? Ang pagkakaroon ng hearing aids ay isang commitment. Okay? Sa lahat ng bagay, for example, um, kung bibili kayo ng uh, house and lot, kailangan may commitment. Kailangan ay makipag-coordinate kayo sa ahente ng lupa. Uh, pupwede rin na gawa tayo ng example na kung saan eh um, insurance. Okay, kung kukuha kayo ng insurance, kailangan nyo ng insurance agent para tulungan kayo kung ano ba ang nararapat na insurance para sa inyo. Okay? Ganun din sa hearing aids. Okay?
Ang una natin kailangan gawin is, first is magtiwala tayo dun sa ating hearing care professional. Okay? Paano natin gagawin yun? Siyempre, as pasyente, kayo dapat yung unang magtiwala. Okay? Kaya nga kayo nandun sa clinic na yon kasi gusto nyong ibigay ang inyong tiwala dun sa hearing care professional na yon at accepted nyo sa sarili nyo na meron kayong problema. Okay? Siyempre, kung resistant or nagre-resist kayo na or nag-i-insist kayo na wala kayong pro- problema, medyo mahihirapan tayong i-establish yung trust. Okay? Yung trust kasi parang ano rin siya eh, para rin siyang karma na kung saan eh, pag binigay mo yung trust sa isang tao, most likely yung hearing care professional na yon, ibabalik niya yun sa inyo or hihigitan pa. Okay? Bihira lang yung magbibigay ka ng tiwala, lalo na sa uh, mga customer, di ba? Pag bibili ka, mas rare yung instance na hindi marireceive nung o yung receiving end, hindi niya tatapatan yun. Okay? O lolokohin kayo. Okay? Alright? So, yun yung una natin gagawin. Okay? Bukod sa pagbibigay ng tiwala is, part nun is before kayo pumunta sa isang clinic, kailangan maging prepared kayo. Okay? Tulad ng sinabi ko, commitment to, long term, mahal, di ba? Gagastos kayo eh. Kailangan maging prepared kayo. Okay? Maging prepared kayo emotionally. Kailangan iset nyo o ilista nyo yung mga gusto nyong itanong sa inyong audiologist or yung sa hearing care professional. Um, ilista nyo yung inyong mga minimithi, yung goals, aspiration, at madami pang iba. Okay? From there, syempre, kailangan malaman din ng inyong audiologist kung ano ba ang history ninyo. Okay? Kailangan yung history nyo, uh, paalam nyo sa kanila nang walang alinlangan. Kasi kung meron kayong uh, trust issue pagdating sa inyong history, medyo mahihirapan tayong uh, i-treat yung hearing loss nyo at mas mahihirapan kaming tulungan namin kayo at sa mataas na level ng tulong na kailangan ninyo. Okay. Pangalawang step para hindi kayo mabudol ng isang hearing aid company is kailangan nyong kaibiganin o kumonek o maging acquaintance man lang ang inyong hearing care professional. Okay? Mahirap kasi yung parang nagwi-window shopping lang tayo at bibili lang tayo ng isang bagay pero hindi natin kakaibiganin ang inyong ahente o ang inyong hearing care professional. Bakit kailangan natin silang i-connect? Okay? The more na kakaibiganin natin ang ating mga audiologists, mas mainam ang magiging proseso na inyong dadaanan, okay? From the start na magsusot kayo ng hearing aids hanggang sa makadinig kayo uli. Okay? Kasi ang inyong audiologist ang siyang magiging gabay nyo. Okay? Sila ang magiging gabay nyo para marating nyo from point A to B. So kung hindi kayo close ng inyong audiologist, medyo mahihirapan yung ma-reach ng mas mainam ang inyong goals. Okay? Sa pagiging close sa inyong audiologist, syempre kailangan mas lalo kayo mag-open up. Uh, bukod sa history ng inyong paghina ng pandinig, pupwede nyong i-share sa kanya yung kung sino ba yung madalas yung kasalamuha, kung saan kayo tumatambay, kung ano ba ang inyong lifestyle. Okay? Yun yung part ng pag-open up sa isang kaibigan. Okay? Bukod doon, syempre, kung nag-open up na kayo sa inyong kaibigan, kailangan magtitiwala kayo uli na isasuggest nyo sa kanya kung ano ba ang inyong budget. Okay? Kasi pag nilathala nyo sa kanya, sa, sa kanya yung inyong budget para makabili ng hearing aid, eh masiset natin kung ano ba yung expectation na equivalent dun sa budget na kailangan ninyo. Okay? So, yun yung pangalawang step. Pangatlong step para hindi kayo mabudol ng isang hearing aid company is syempre kailangan maging aktibo kayong pasyente. Ano ba ang ibig sabihin natin na active customer? So, kailangan i-inform nyo yung inyong uh, audiologist kung, let's say for example, uh, meron siyang mga instructions na hindi nyo maintindihan, medyo technical yung mga terms, po pwede nyo siyang i-ask ano ba yung mga uh, o kung po pwede nyo i-repeat kung ano ba yung instructions or po pwede nyo bang i-revise yung mga terminologies para mas madali nyong maintindihan. Po pwede nyo rin gawin na kausapin ang inyong audiologist or even yung doktor ninyo na uh, kung hindi effective yung gamutan, ano ba yung mga nangyayari, ano ba yung iba pa nating plano para naman eh magamot kayo at matulungan kayong makarating from point A to B. Okay? So, yung mga dapat nyong gawin. Siyempre, uh, as an active customer, let's say for example, maganda ang inyong naging experience sa isang audiologist, inform nyo yung may-ari ng clinic o di kaya inform nyo yung supervisor nila. Kasi beneficial ito pagdating sa um, dun sa nag-fit sa inyo. Kasi nga kaibigan nyo nga siya, di ba? Mas mainam na ganun. Subalit kung hindi naman maganda ang pag, pag-treat sa inyo o hindi mainam ang, ang naging session nyo for today, kailangan i-inform nyo yung kaibigan nyong audiologist, okay, na kung ano ba yung dapat igawin para ma-address kung ano yung problema. Okay? So, yun yung mga kailangan natin gawin. Ang huling step para hindi kayo mabudol ng isang hearing aid company ninyo is kailangan i-involve nyo ang inyong family. Okay? Kadalasan kasi, uh, yung mga ibang mga pasyente, medyo nahihiya sila na mag-visit sa isang audiologist na may kasamang relative kasi ayaw malaman ng mga relative nila. Huwag ganun. Kasi mas mainam na meron kayong kasamang audiolog- uh, audiologist, may kasama kayong kamag-anak or kaibigan para kung sakaling may ma-miss out kayong instructions, yung mga kaibigan nyo ang silang tutulong sa inyo. Okay? Para i-recall o ipaalala sa inyo yung mga dapat nyong gawin. Okay? Mas mainam na rin na kasama nyo yung mga kaibigan nyo o yung mga kamag-anak nyo during session para yung expectation din nila eh ma-meet ng kaibigan yung audiologist. Okay? At bukod doon, eh, maintindihan pa nila lalo kung ano yung pinagdadaanan mo at maging part sila ng journey mo from the start na bumili kayo ng hearing aid hanggang sa makadinig kayo uli. This is again Sir Eros saying, we will make the disabled able. Okay? Paano natin gagawin yon? By hitting that subscribe button and hopefully to see you in the next video. Uh, kaya natin ginagawa uli ang Earflix is uh, advocacy. So, uh, sa link sa baba, nandyan yung ating mga social media accounts na kung saan eh, po pwede nyo akong i-reach out or i-reach kung sakaling may tanong kayo. Again, po pwede nyong i-apply yung natutunan nyo today uh, during your consultation with me. So, ginagawa natin is meron tayong free consultation and advice. Uh, gusto ko kayong maging uh, maka-close, okay? Kahit na thirteen thousand na ang ating subscribers, um, hanggat maaari eh, gusto ko kayong makilala, gusto ko kayong malaman ang information about sa inyo, and hopefully makatulong tayo at marating nyo ang inyong hearing goals. Okay? Hanggang sa muli, God bless. Ingat kayo palagi. See you soon. Bye.